Hello guys, good evening sa inyong lahat. Ayan, ngayong gabi magluluto naman tayo ng lehitimong pagkain ng Pinoy na hinahanda tuwing Friday sa mga karinderya. Ito ay ang munggo. Ayan, magluluto tayo guys ng munggo. Munggo naman ngayon, Munggo Friday. So samahan nyo ako guys. Tara! Yung munggo guys, napakuluan ko na kanina yan. So naka-ready na yan, gigisa na lang natin. Meron na akong sinangkot siyang karne ng baboy. Papatakan ko yan ng mantika. Itong mantika na to yung ginamit natin pagprito sa chicken kagabi. Ayan. Ang gamitin pa rin natin para hindi masayang. Sasangkot ko lang ito. Gigisa lang natin ang ating karne. Magmumunggo naman tayo ngayon. Kasi Friday, ang request sa atin ng aking asawa ay magmunggo naman. Ayan. So ayan guys, nagka-golden brown na. So ilalaglag na natin ang ating sibuyas, bawang at saka kamatis. Gigisa natin. So, itatabi lang natin yan. Ayan ko na itong ating sibuyas. Siyempre, sasabay ko na rin itong ating itong bawang. Ayan. Kailangan lang natin halu-haluin para magpantay yung kanyang pagkakaluto. Hindi masunog. Lagyan ko na rin ito ang ating kamatis. Ayan. Easy cook lang yan guys. Easy easy lang magluto ng munggo. Ayan. I-join first na natin silang igisa lahat. Yung munggo pinakuluan na natin kanina yan. Hindi na natin pinakita. Kailangan ready to cook na lahat. So ayan, pwede na natin ilaglag ang ating pinakuluang munggo. Ito na guys, lalaglag na natin ang ating munggo. Malambot na yan, pinakuluan na natin kanina. Yun! Easy cook, di ba? Lalaglagan ko lang to ng pork cubes. Papatakan ko to ng 1.5 kutsarang patis. Kailangan matabang lang ang ating timpla. Kasi haluan natin yan ng chicharon baboy. Yun. Pakuluin lang natin yan saglit. Tapos ilalaglag natin ang ating ampalaya, dahon ng ampalaya at saka yung lalagyan ko nga pala ito ng alugbati. So kumukulo na, ilalaglag na natin ang dahon ng ampalaya.
Tapos sasabay ko na tong dahon ng alokbate dito sa gilid, sa isang part. Ko lang yan ng bahagya. Tapos pakuluin lang natin kahit mga 1 minute, then okay na. Guys, muntik ko na makalimutan ang chicharong baboy, lalagay pa na natin. Yun. Meron ako ditong natirang pritong talong kanina, ihahalo na natin. Sayang naman, yun. So yun guys, luto na ang ating Munggo Friday. Ayan, overloaded sa sahog guys. Sarap na ito. So tara guys, magpi-plate tayo. Papakita ko sa inyo ang ating Munggo Friday. Yan ang ating Munggo Friday. Yan guys, overload yung toppings. Easy, easy to cook. Guys, panoorin nyo lang ang aking pagluluto. Siguradong magugustuhan nyo. Dahil wala tayong taga-video, so tiyaga-tiyaga muna tayo sa ganito. Ayan guys, ang ating video for tonight. So tara, titikman natin to guys. Masustansya, kinakain na natin ating pagluluto. Yan. Di man tayo ma-set up ni Meta sa stream ads, eh marunong na tayo magluto soon. Yun lang guys. Ang advice ko lang, pansinin naman natin yung ating mga maliliit na kapwa content creator. Suportahan po natin sila. Suporta rin po ang kailangan sa bawat isa. Hindi po tayo nagpapaligsahan dito. Pinapakita lang natin kung ano yung kaya natin gawin base sa ating pamamaraan. Hindi po tayo nagpapaligsahan para lang umangat. Hindi po, kailangan natin magtulungan. Ayan, thank you po sa inyong panonood. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay po tayong lahat. God bless. Good night. So, ito ang aking vlog, yung nagluto tayo ng munggo. God bless. Bye-bye. Good night.